Meron pong ibinulgar etong isang dating taga-suporta ng mga Duterte, dating DDS, na kamakailan nga po, hindi naman pwedeng sabihin na bumaliktad, ano ho. Pero siguro nagising. Nag-apologize ito sa nasa Malacanang dahil sa kanyang banat. So una pa lang, alam naman ng mga ganitong klaseng tao yung kanilang ginagawa, yung kanilang sinusuportahan. Sa tingin ko, this is all about their job. Di ba? Kung wala ka na nakikita dyan sa kabila, might as well go to the other side. Pero hindi kasi ganun kadali na kayo ay tanggapin din ng other side. Dahil balahura <laughs> din ang ginawa na itong isang ito eh. Matindi rin tong matindi niyang winalanghiya din ang nasa Malacanang. So siya po ngayon yung tipong nagpapasabog. Siya po ngayon yung tipong naglalabas ng baho na itong mga Duterte. Particular, itong sa Sara Duterte. Ang sabi niya dito, noon pa, matagal na na panahon, nung unang naglungsad ng Maisug Rally na may mga placard na BBM resign, yan po ay, or dyan sa aspetong yan ay kasabwat na daw mulat sapul etong si Sara Duterte. So you see, ibig sabihin may mga pagkakataon pa na sila ay nakikita natin na medyo okay, I mean si PBBM at si Sara Duterte, pero yun pala, kaplastika na ang ginagawa na itong isang ito. Yan po ay galing dito sa isang vlogger, okay, na dating taga-suporta nga. Ang sabi, sa isang nakakagulat na pahayag, binigyang diin netong DDS vlogger na ito ang di umano'y papel ni Vice President Sara Duterte sa controversial na BBM Resign Rally. Ayon dito nga sa vlogger, siya raw mismo ang nakakita ng mga tarpaulins na may mensaheng ito at pinag-utos umano ito ni Sara Duterte. Yan. Si Sara Duterte daw sigurado ang nagpagawa na itong mga BBM Resign na tarpaulin. Sabi sa inyo eh. Kaya yung sinasabi na itong mga diehard na kuno ay may mga magbabaliktaran na, I mean, mga taga-suporta ng nasa Malacanang na may alam at magbabaliktad na daw, yun ba? Hindi eh. Kasi ang nangyayari, etong mga diehard ngayon, mga dating taga-suporta ni Sara Duterte, ang mukhang natatauhan. Dahil sino ba naman kasi kung ikaw ay nasa katinuan? Ako'y naniniwala na marami naman sa kanila ay matitino talaga. Ano ho, may mga dunong din kahit papano. So kung yan ay, yung mga dunong niyo ay gamitin niyo sa tamang paraan, sigurado magigising kayo. Sigurado marirealize niyo na ang isang ito ang problema, ang totoong problema ng ating bansa kasama yung ama. Good luck.